Hipon na maliliit mga idol. Ito, nahugasan na po yan. Gawin nating ukoy. Let's G! Lagyan natin ng sibuyas. Tapos maglagay tayo ng harina mga idol. Ito. Yummy, yummy. Tapos lagyan din natin ng pampalasa. Tapos konting asin mga idol. Tapos i-mix natin mga idol. Ito. Tsaka tayo maglagay ng itlog. Tapos natin i-mix mga idol, maglagay tayo ng itlog. Mga dalawang piraso lang mga idol. Tsaka natin halu-haluin mga idol. Yan. O mga idol. Pwede na pong iprito yan mga idol. Start na po tayo magprito mga idol. Let's G! Lagay na po tayo mga idol.